Dumating na ang aming estudyante. Numani, si Salini nakabihis na. Dumating na si Bunso. <laughs> Sabi niya, ano daw, upo lang daw siya sa school. Wala siyang ginawa. Wala pa naman masyadong gawin ngayon kaya busy pa sila. Salini da, dami ka. Eh, dami ka na, dami ka. Mayroon ka. Kuchi. Salini marami ng book. Marami ng book Salini. Book nga kana. Salini? India.
Ma, Pongal எடுத்து சாப்பிடு.
Hmm? India.
Pongal Pongal.
India. Book nga. Sama inga book liyan na. Oh, dami ng ano yung Salini. Ito po dumala kan nuna. Ay, dalame.
உள்ள இருக்கு பாரு.
Ha? Dami ng babalutin.
இங்க இந்த ஜிப்ல. இந்த ஜிப்ல.
Hindi ah. Ito. Okay lang man yung sarili kasi ano, nag-ano ng mga gamit niya sa school, provide ng gamit niya sa school. Si Bunso, kailangan magbayad para makakakuha ka ng libro at mga activities nila sa school. Yan. Kay Salini. Hmm?
Pongal வேணுமா? Pongal.
Babalutin natin to. Babalutin namin to mamayang gabi. Simulan natin to mamayang gabi. Babalutin. Yan. Yan na po na school tambe. De. Yan na po na school Salini. Anong gawa mo sa school Salini?
ஒண்ணுமே பண்ணல, உட்காந்துருந்தேன்.
Okay naman. Teacher, yan na sa teacher. Teacher, yan na sa teacher. Teacher, yan sa teacher. Ano ponggal ya? Ponggal? Ay, kurta ponggal oh.
So இதுல போட்டாங்க.
Ah, kurta. Lagi bigyan sila ng ano, ng sweet. Parang ano ba? Parang biko. <laughs> Sweet na lugaw. Sweet na lugaw. Ponggal sa tawag sa kanila dito. Sweet ponggal. Sweet rice ponggal. Yan. Si Bunso wala pang laman yung ano niya, bag niya. Bukas pa yan maano, bibigyan ng book. Bag niya. Ilami jamat ka? Pencil wala slide pencil.
சோறு பண்ணிட்டாமா?
Ha? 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 Mutasara. சரி சரி. சோறு சாப்பிட்டியா எல்லாமே? ஏ சோறு சாப்பிட்டியா எல்லாமே? Biscuit.
மேலே ஃப்ரிட்ஜில் பர வாங்கி தானே. Ay, kape dito, may coffee dito, magrasna na pud ka.
5 ரூபா வேணா 10 ரூபா.
கொஞ்ச நேரம் போல மலை பத்தி போல.
ப்ளீஸ்.
அதான் காய் வாங்க.
மா
Punta ko na sa kabilang barrio mamaya, magbili kami ng gulay. See you mamaya.
அப்ப 5 ரூபால ஒண்ணு வாங்கிட்டு வரட்டுமா?
Ha?
5 ரூபால.
Pasok mo sa bag yan ako, pasok.
Gift box வாங்குறேன்.
Mingaw kay akong balay kung wala akong mga anak.
5 ரூபா gift box போய் வாங்குறேம்மா.
Ay, ako lang sa balay gay na. Ako lang sa balay.
வேணுமா?
See you mamaya, guys. Ha? Yung uniform wala pa? Uniform ni mo wala pa? Puro uniform ah. Bibigyan niya sila din ng uniform.
மா, அப்ப gift box நான் போய் வாங்குறேன்.
Summa dah belah. Gift box, gift box. Ada banyak. Biscuit wine to po. And pagkatapos nila kayo nagmerienda, pagdating sa school, nagbihis, tapos nagmerienda, tapos pumunta ako sa kabilang barrio, namili ako ng mga gulay. Bumili ako ng carrot, ayan, carrots, kamatis, ayan, kamatis, okra, bumili ako ng okra, at saka beans, bumili na ako ng beans, ayan, beans, at saka beetroot, ayan, at saka radish, ayan, radish. At saka bumili din ako ng repolyo. Ito, binalot ko na siya kasi, ayan, repolyo, bumili ako ng repolyo. At bumili ako ng sibuyas. Pakunti-kunti lang yung binili ko. Kasi, pang ano lang. Hindi ko naman dinamihan kasi after ano naman, sa Monday na naman, sa Lunes na naman, kung meron pa ako, kung wala na, yun naman ang bibilihin ko. Ayun. Yan, pinunta namin doon at bumili ako ng mga notebook ni Salini, ballpen, yung mga pangangailangan niya sa school. Binilihan ko na siya. Yung pangbalot sa mga book niya. Ganun. Binilihan ko na siya rin. Para dahan-dahan natin gawin yung mga dapat gawin. <laughs> Kasi simula naman tayo sa ating, yan, di ba? Isahin lang natin ito dito. Lagay natin sa ref. Meron tayong gulay. Kung gusto natin magulay, magkaroon tayo ng gulay. Yan po. Maraming salamat sa panonood.
Thanks for watching. God bless you all. Yan yung ganap na pag-uwi nila galing sa school. <laughs> Talagang busy-busy ko kanina kaya sabi ko sa asawa ko, mamaya na tayo mag-usap. Sabi ko nga, patayin muna natin ang mamaya tayo mag-usap, sabi ko. Kasi ano, tumawa siya kanina, di sabi ko, mamaya na tayo mag-usap kasi mamalengke muna ako.